Hello guys! Welcome to my vlogs! Good afternoon, guys. For today's video nga pala is magpapalit tayo ng gulong. Ito yung brand new. Ito, dalawa. Ito yung papalitan natin, oh. Yan. Sa unahan yan. Dalawa. Tapos ito yung driver ngayon namin. Oh.
Damn!
Palit muna daw siya sa akin. Tapos yung isa. Ito. So, ano na rin. Yan. Oh. Hindi na talaga pwede ito sa ano, highway. Kasi ito na tayo ito ng mga enforcer sa NLEX. So yun guys, dito na kami sa vulcanizing. Yan. Yan, oh, tatanggal na nila yung ano. Ayan na guys, malapit na matapos yung gulong natin. Ayan na guys, kakapit na bago natin.